Hello, mga plastic! <laughs> Ayan, nagluto ang bading ng chicken steak. Yan, o, di ba? Chicken yan, hindi isda, hindi baboy, manok. <laughs> Yan, bakla. Bakla, masarap maglakad ng nakataas ang noo, na wala kang inaapakang tao, na wala kang nilamangan, na wala kang sinagasaan, na wala kang nasaktan. Alam mo, masarap kasing tumingin sang diretso sa mata ng kausap mo. Yung wala kang guilt feeling. Like kung sinasabi, at the end of the day, sa pagdating ng dapot-hapon natin, lahat ng ginawa natin, maaalala natin yan. At doon na tayo uusigin ng ating konsensya. Kung bakit mo nagawa, paano mo ginawa, at kung sana may pagkakataon sana na makahingi ka ng tawad, sana ginawa mo yun. Ganon, bakla. Kaya wag mo na hintayin pa yung dapit hapon mo. Baka bukas o sa susunod na araw, huli na ang lahat. Bye-bye! <laughs>